Hello guys, good afternoon. Nasaan na ba tayo? Anong oras na, friend? Wala na ako kaming orasan. So, andito kami guys sa ano ba lugar to? Sembawang.
Ala, 2:00 na kaya.
2 o'clock na naman. So, ngayon tayo ay kabababa lang namin ng ano.
Sandali nga, sandali.
Kabababa lang guys namin ng ano ng bus galing dun sa bahay. So, medyo malayong pinuntahan namin ngayon. Magagala-gala kami ngayon. So, isang aking magandang kaibigan. Siya po ang aking magandang kaibigan. Magaling siyang kumanta guys. Sana ano natin. So, <laughs> papasok na guys tayo dito sa ano. Ay, hindi tayo pwede pumasok dito.
Basta dito tayo.
Doon tayo sa harap. KFC.
Yes, po.
May pupuntahan kami guys mamaya. Pero bibili muna kami guys dito ng aming makakain. Ayan, dito tayo guys. Wait.
Namin guys ng ano ng bus. So umuulan ngayon, umaambon-ambon. Andun yung dalawa kong kasama. So may bago kaming kaibigan na yun.
Pero sinabi ko naman yun.
So andito kami guys ngayon sa Sembawang Park. Andito kami ngayon guys. Dito kami naggagala.
Pero minsan nagsisilip-silip ako doon, pero
Yan, yan.
kahit ilagin mo na, pero hindi.
Umaambon-ambon ngayon guys ngayon. Kakain na naman kami ulit guys. Umaambon ngayon dito. Ay, wala sa akin.
Yun. Nilayo ko, yun yung ano, nilayo ko na nga kasi ba? <laughs> Lalo may lipstick pa naman ako. Ano lipstick ang mini.
Namin guys kumain. So ngayon, kami guys ay maglilibot-libot dito.
Permit ko yun.
Maganda guys dito.
Hindi ka makauwi.
So ayan yung kasama ko. May bago kaming kasama guys. Ah, sexy nung isa. Oh, tweet! Ang sexy niya oh. Kita niya ang kanyang back, back. <laughs> So maglilibot kami guys dito. Libot-libot, libot-libot.
Mga buwan-buwan.
Tumatawid kami kanina. Ano? Tumatawid kami kanina. Dumunti ka na akong masagasaan. <laughs> Ano ako video ng video. Talaga.
Meron naman daw kasi siyang insurance kaya atin.
<laughs> Wala akong insurance. Diyos ko. Marimar, ayaw ko pa mamatay kahit may insurance. Diyos ko.
Naka-insured na.
Guys, yung ano na yun, yung part na yun, Malaysia yun. Malaysia. Yun yung sa ano na yun, Malaysia. Yung may mga building na yun. Yun ay Malaysia. So, yun yung dagat. Ito yung mga isda-isdaan na pwede silang mangisda dyan. Yan. Yan, nakikita ninyo yung mga yan. So, ito yung mga nangingisda dyan. Yan. So, pupunta sila dito at nag-fishing-fishing.
Picture tayo dyan sa may dagat na makita.
Nagre-relax-relax sila dyan. So, andito kami. Yan. Yan. Kaso nga lang guys, umaambon. Umaambon na. Ay, maganda dun sa ano na yun. Yun sa taas ng ano na yun, bahay. Taas yung ano niya dyan, no?
Ah, oo. Kitang-kita.
Kaya nga. Mangalay na ang aking kamay na naman. Yan.
Asan ba yung pinaka-entrance niya?
Na may nakikita ako, may nagiinuman. Yan, nagre-relax-relax, di ba?
Asan yung pinaka-entrance?
Picnic, picnic.
Baka doon pa sa dulo.
Nagpipiknik-picnic sila.
Baka doon pa sa dulo.
Tamang relax, di ba? Relax, relax din daw pag may time.
Ayan. Relax, relax kami ngayon. Diyan ba?
Yun.
Hindi yung ano, kung bababa, gusto mo bumaba sa ano, dagat sa ano.
Hindi ko lang alam kung dito yung pwede kang maligo. Doon ata pa yun sa banda ron eh. Dito yata yung fishing. Baka pagbaba mo dito, <laughs> yung nangingisda. Ano yung ganon, friend? Yung kabilang <laughs> isda, ganon kanya.
Ay, matutuka. Tatawid ka.
Yung kabilang isda.
Eh, dito naman tayo. Dito naman tayo.
Exercise ang nga na lang kami ko.
Ganda.
Hinahangos ako maglakad. Oo nga, ang ganda. Yung tao lang ang hindi maganda. <laughs> Ang ganda daw ng mga puno, yung tao naman ang sasama.
Tingnan mo yung mga style ng puno na yan, oh. Ayan, oh.
Saan?
Ang gandang, <laughs> ang gandang akyat.
Kaya nga, ayan na guys, ang ganda ng puno. Oh.
Ang ganda. Ang style niya.
Kaya nga, grabe. Dapat may stick na kaganyan, oh.
Ay, umulan kasi.
Oh, mula. Sure. Oh, picture ka.
Dali. O, picturean. O kaya video mo, dali.
Sige, video kita.
O, video mo ako, dali.
Yan. Wow, ang ganda. Ang ganda ng puno. <laughs> Ang sexy ng puno. Okay. Ah, ang ganda.
Ikaw doon ka.
Ang ganda ng puno. Ang sexy ng puno. Oh. Video din.
Doon ka.
Oh. So, guys, pauwi na kami, guys. Punta na kami ng bus stop. Pauwi na kami. Pauwi na at magpapahinga-pahinga. Tapos ang aming paggala-gala. Ayan, bye. Sembawang Park.